Ayan po sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At uh, gusto ko lamang pong uh, ipakita uh, sa inyo itong uh, pag uh, kwan ko, uh, pag uh, alis ko po rito sa amin sa Mindoro. Pupunta po kasi ako ng uh, Maynila. Pero habang pupunta pa ako sa Maynila, binidyohan ko na rin po itong uh, uh, biyahe ko na kung saan ay uh, malilibang naman po kayo dahil uh, napakaganda naman po ang tanawin. At uh, dito po mula po rito sa amin sa uh, Port of Calapan. Yan po, ito po yung uh, city ng Oriental Mindoro. Uh, pier po ito. So, gaya po ng sinabi ko, pupunta po ako, luluwas po ako dyan sa Manila. At uh, sana nga po ay uh, umabot ako ng alas singko dyan sa airport, sa Ninoy Aquino International Airport, dahil uh, didiretso po ako ng uh, Hong Kong dahil uh, dyan po kami magkikita uh, ng aking business partner na Koreano. At uh, ayaw ko na po kasing bumiyahe ng Korea dahil masyadong napakahaba ang biyahe. Mas maganda na dito na lang kami magkita nga sa Hong Kong. So sana nga umabot ako ng uh, flight ng alas singko ng uh, uh, hapon dito sa dyan sa Manila International Airport. So yan po, at pagkatapos nga po niyan, uh, kinabukasan lamang po ay uh, flight ko naman po pabalik dito sa Pilipinas, pero diretso na pong Davao. Dahil uh, uh, since na mayroon namang diretsong uh, mayroon namang International Airport ng Davao, ay uh, ayan po, at uh, didiretso na rin ako sa Sarangani Province na kung saan ay nandyan po yung uh, yung uh, masasabi kong uh, isang hideout ko dyan sa Sarangani Province. So from Davao, uh, babiyahe lang po ako ng mga tatlong oras, nasa General Santos City na ako, and then Sarangani one hour lang po yon. So and then uh, after that, uh, uh, from uh, Sarangani Province, uh, susunduin na rin po ako dyan ng uh, yung yung disagwan na uh, kuan ko, dis, disagwan na bangka ako. At uh, didiretso na po sa, uuwi na po ako ng uh, Mindoro. So from uh, Sarangani Province, diretso na po ng Mindoro. Kailangan ko pong uh, umuwi din agad dahil marami po tayong uh, obligasyon. Marami po tayong dapat na asikasuhin. And then after that, siguro mga uh, two days lang ako sa Mindoro, ay babalik po ako dyan sa Manila, dyan naman po sa Nueva Ecija, na kung saan po ay nandyan yung uh, kapiranggot nating mga uh, negosyo. At uh, kasama na po dyan yung uh, Bataan. So dyan po tayo didiretso, yan po yung mga ruta ko, pero hindi ko na po i-detalye kung ano pong araw yan dahil alam nyo naman po na uh, medyo uh, baka masundan tayo nitong mga politikong mga kawatan na ito na binibira natin. Ayan po, nakaalis na po rito yung barko. Ayan. At uh, dito po sa loob ng barko, nandito po yung mga yung uh, mga sasakyan na eh, kinakarga po rito, tatawid po ito ng Batangas. So bale dalawa po yung uh, sasakyan natin, isa po yung uh, backup uh, backup car natin kasi hindi naman po tayo pwedeng uh, uh, umalis ng solo-solo lang natin dahil uh, baka naman masingitan tayo ng mga kawatan at itong mga politiko, mga ungas na mga tinitira natin. Mas maganda na yung sigurado at kaya mayroon tayong backup uh, car. So maliban pa po dyan, kaya mayroon tayo, tayong uh, backup car dahil uh, pag nakasalubong po tayo or makakita tayo at maganda ang pagka maganda ang tiyempo, baka sakaling uh, makahuli rin ako ng mga politikong kawatan dyan at maikarga na rin po dito sa backup car at uh, para maihulog na rin po sa bangin kung saan yung madadaanan namin may bangin, maihulog na rin po. Ayan po, napakaganda po ng tanawin. Ito naman po ay twenty minutes, uh, twenty-one minutes video lang po ito, kaya tapusin niyo po itong video ito dahil napakaganda po yung inyong makikita dito lamang po sa dagat na ito, napakaganda na po. Ayan po, at uh, yan po yung mga bus na nakakarga dito sa barko. Yan po ay babiyahe, mag, kwan po ito, mula po, yan po yung uh, kulay orange na yan, yan po yung backup car natin. At nandoon po sa dulo yung uh, mismong uh, uh, sinasakyan ko. So hindi ko na po ipapakita diyan kung ano pong uh, sasakyan yon. Uh, pero mas masasaglit yata dahil magbubukas ako diyan ng uh, pintuan, may kukunin ako sa loob ng kotse, makikita rin po, pero hindi yung kabuuan. Anyway, Yan po yung uh, uh, ganyan po kaganda ang uh, mga isla dito sa amin. At uh, talagang malilibang kayo rito. Kaya kung uh, mag, mayroon lang pagkakataon na maihi, maihiwalay ko na rin itong Mindoro dyan sa Metro Manila, na kagaya nung uh, pinapanukala nitong si uh, dating uh, Speaker of the House na si uh, ano to, si uh, Alvarez, na ihiwalay na raw nila yung Mindanao, ay ganun din po itong Mindoro, ihihiwalay ko na rin po. So ganito po kaganda at uh, sabi ko nga, hindi ko po pwedeng uh, iwanan itong mga subscriber ko as long na gusto nilang uh, sumama rito sa akin, sumama dito sa dito manirahan sa Mindoro. Napakaganda po rito at uh, wala po kayong dapat na alalahanin dito, hindi po kayo magugutom dito. Dahil uh, hindi naman siguro ako magsasabi ng dito lang kayo kung wala ako ipapakain sa inyo. Anyway, ay uh, kaya ko lang po binidyo itong uh, pag-alis ko ito dahil para lang mayroon kayong mapanood na ganito kagandang uh, tanawin na uh, dito nga sa amin sa Mindoro. Ayan po yung uh, ayaw ko pong ituro dito, marami pong isla ito eh, yung uh, madadaanan po ng mga isla-isla. Pero isa po dyan ay uh, nabili po natin at uh, hindi ko na po ituturo dyan dahil lahat naman po ng uh, pag-aari natin ay uh, yan po ay pinahiram lamang po sa atin. Sa, lagi ko po sinasabi yan na ipinahiram lang po sa akin ng ating Panginoon, ipinagkatiwala lang po sa atin. Pero yan naman po ay mayroong purpose kung bakit uh, binili ko yung mga yung mga isla na yan. At uh, dahil uh, masasabi kong uh, uh, wala, wag na ako magsa, wag na muna ako magsalita tungkol diyan kung bakit. Actually wala mga katao-tao diyan, mga tao lang po diyan yung uh, mga uh, nagbabantay nating mga tao. Anyway, yun po at uh, yun po yung mga schedule ko na talaga namang uh, akala ninyo uh, ganun-ganun na lang at uh, sa totoo lang po kahit na matanda na ako, marami pa rin po akong inaasikaso talaga. Marami akong uh, talagang uh, kulang na kulang yung oras ko dahil uh, uh, maliban dito sa mga talagang mga personal kong uh, ginagawa dito sa mga maliliit nating mga business, ay uh, umiikot pa rin po ako sa ating mga kababayan na kung saan po ay kahit na papaano ay makapag-abot tayo ng kaunting tulong sa kanila. Yan po at uh, So, yan po at uh, malapit-lapit na rin po tayo sa Batangas. At uh, ayan po, makikita po ninyo itong islang ito ay sakop na po ito ng Isla Verde. At yan po ay nasasakupan na po ng Batangas yan. So, ayan at uh, sa mga susunod na araw ay uh, da, si, hindi ko alam kung ano magiging resulta nitong uh, meeting ko sa uh, business partner ko. At uh, dahil uh, hindi lamang doon sa par, eh, sa partner kami sa business, doon nga po sa sa solar ay uh, maliban pa po dyan, ay mayroon pa po kaming pinag-uusapan na iba pa kung papaano uh, kung papaano namin mailabas yung mga yung mga kamote, kamote na kulay dilaw na mga itinago ko sa mga magkakaibang kuweba. So, yun at uh, pagka uh, nagkataon, maniwala kayo sa akin na lahat, sinabi ko lahat ay lahat ng mga subscribers ko, sana nga lang pumayag kayong ampunin ko kayong lahat at maninirahan tayo dito sa sa isang isla dito nga sa Mindoro. At dito mamuhay tayo ng uh, matahimik, mamuhay tayo ng uh, may takot sa Diyos, mamuhay tayo ng uh, uh, walang problema sa buhay, mamuhay tayo ng uh, lahat tayo ay uh, uh, tawag dito, uh, sabay-sabay na um, humarap sa ating Panginoon para pasalamatan ang bawat araw na dumaraan na masaya tayo, malusog tayo at wala tayong problemang uh, hinaharap. <clears throat> Ayan po at uh, yan po ang mga pangarap ko dito sa aking mga subscribers, mga followers. Kaya kaya naman uh, uh, siguro ay uh, kaya wala nga halos gustong mag-subscribe sa channel ko, pero okay na po yan. At uh, basta ang sa akin po dito, nasabi ko na po sa inyo na kung gustuhin ko lang na marami mag-subscribe sa channel ko, aba, i-videohan ko lang po yung mga tinutulungan natin na talaga namang mga mahihirap nating kababayan. Ay ka, kagaya ng iba dyan, milyon-milyon yung mga subscriber nila dahil nga dyan sa Uh, ina-upload nila yung uh, binibidyohan nila yung mga tinutulungan nila, pero hindi ko naman po sila sinisisi doon. Pero kaya lang magkakaiba lang po kasi ng uh, style kami na, natin lahat. Magkakaiba ang uh, mga style natin sa buhay. At uh, yung iba nga po ay uh, siyempre wala naman silang uh, alam na gawin kundi ganyan, ay uh, kasama na rin po yung uh, pagiging hanap buhay po nila yung uh, pagbablog ng mga mahihirap nating kababayan. Pero hindi ko po biniblame sila dahil uh, sabi ko nga po ay uh, yan po ang hanap buhay nila at wala po tayong dapat na i-question dyan. So ayan po, yan po yung loob ng, uh, ito po yung loob ng barko na kung saan ay yan po, punong-puno po yan ng mga sasakyan, mga truck, kotse, pick up. Ayan po at uh, yan, may mga L three. So yan po, punong-puno po yan, napakarami po yan, yung karga nitong uh, barkong ito na mula po sa Mindoro ay babiyahe po yan ng Batangas at uh, magkakaiba po ruta ng mga yan. At uh, yung mga bus po yan, punta po, punta rin po yan sa Manila. At uh, mga galing pong Iloilo yan. Yan po, ay ganyan po, kaganda po yung uh, dagat dito sa amin. At uh, talaga namang napakalinis. At uh, naglalarawan lang po ng uh, pagiging uh, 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 mag, pagiging maaliwalas ng taga rito sa amin. Or pagiging malinis nitong uh, dito sa amin. At hindi lamang po malinis ang uh, dito, lahat na po malinis ang puso. Hindi kagaya ng mga uh, politiko dyan na walang ginawa kundi ang uh, magnakaw. Ang nagiging resulta naman ay ang paghihirap nitong ating mga kababayan na tunay na mga naghihirap. So ayan po at uh, medyo malapit na pong matapos at uh, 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 tapusin nyo na po dahil twenty-one minutes lang po ito. At para ma-enjoy niyo po, parang uh, nakarating na rin po kayo dito sa amin sa ganda ng uh, dagat dito sa amin. At yan, mga pulo-pulong mga isla. Yan po ang makikita nyo rito. At uh, kung ito ay ihihiwalay lang natin, mahihiwalay lang ito dyan sa Metro Manila. Nako, buhay na buhay po tayo rito. Lahat ng subscriber ko, kahit saan pa man po kayo nandoon. Kung uh, nasa Mindanao man kayo, nasa Bisaya man kayo, gusto ko maipon kayong lahat dito kung sakasakali. At uh, dito, sabi ko nga, mamuhay tayong uh, uh, may takot sa Diyos, mamuhay tayong uh, nandoon yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. At uh, sigurado po ako dahil uh, uh, personal na nangyari sa buhay ko, magtiwala at manampalataya sa ating Panginoon, wala pong imposible na aalwan po ang buhay natin. Uh, kung uh, inyo pong natatandaan yung sinasabi ko na yun pong uh, isang bata dati na umalis dito sa bayan namin sa Mindoro at nakipagsapalaran dyan sa Manila, napatay gutom, hampas lupa pa. Uh, ito na po ako ngayon at uh, bagamat uh, hindi ko pinapakita ang uh, ang mga kwan ko, yung mga ginagawa ko rito dahil alam nyo naman ngayong uh, panahon na ito, itong gobyernong ito, pagka kinalaban mo or may napuna ka sa gobyernong ito, ipapasara ka. Kagaya na nga lang ng itong S M N I, nagtanong lang kung magkano yung uh, uh, travel expenses ni uh, uh, Romualdez, ayon, sinuspindi na. Uh, may mayroon pa po dyan, may, may mga negosyo pa po dyan na mga pinasara sila. Kaya nga po hindi ko sinasabi itong uh, mga uh, itong mga kaunti kong mga negosyo na ito dahil uh, baka ipasara rin. Hindi naman ako bobo para ibulgar ito, bagamat kuan ito may mga may mga uh, ibinubulgar ko dito na parang uh, para lang uh, tawag dito, para lang uh, malansi. Ano ba ang tawag doon? Malansi yung uh, tawag dito? Nililigaw pala, para lang maligaw sila. Kaya hindi nila alam matukoy kung uh, saan, kung saan saan. Ayan, at uh, yung mga uh, konting negosyo natin. Kaya kahit na ano pang gawin nila, hindi naman ako tanga para para kwan, para uh, sabihin sa kanila. Anyway, <clears throat> sana nga po, inuulit ko lang po yung uh, yung uh, tawag dito, yung pakikipag uh, meeting ko rin sa business partner ko diyan sa Hong Kong na taga Korea ay uh, sana maging successful at uh, yun na po yung uh, makikita nyo na kung ano yung uh, pinagdadadaldal ko rito na parati ko na lamang sinasabi rito. So ano man yon ay uh, malalaman po rin ninyo yan sa mga darating na araw. At uh, gusto ko nga lahat ng mga mga naniniwala sa akin ay hindi na kailanman uh, makakaranas ng kagutuman, hindi na makakaranas ng uh, anumang uh, uh, kasalatan sa buhay. Kaya <clears throat> Kaya naman na uh, lahat ito, total nandito na po sa atin eh. Ang problema na lang po natin kung paano natin ilabas ito. Dahil yun nga ang parati ko sinasabi, dahil once na nailabas natin ito, sigurado ako ay uh, uh, paghahanapan tayo nitong mga ano ito, uh, mga kawatan na mga ano ito. At uh, yun po, at uh, uh, malapit-lapit na po matatapos ito. At uh, basta pinakita ko lang po yung uh, ano to, <coughs> yung <coughs> yung uh, <coughs> yung biyahe ko mula rito sa amin sa Mindoro at uh, papunta nga po dyan sa Batangas, Manila, uh, Hong Kong, Davao, Sarangani, and then balik po ng uh, Mindoro. Okay, at uh, uh, basta po lahat po kayong mga subscribers ko ay uh, mag-iingat lagi at uh, sumampalataya lang po sa, tayo sa ating Panginoon at wala naman pong imposible sa Kanya. Kung tayo'y may mga sakit, ilan sa inyo may mga sakit, pagagalingin po yan ng ating mga Panginoon sa kanyang uh, kapangyarihan, wala pong imposible. Doon naman po sa mga kinakapos sa buhay, pagpalain nawa kayo at ibigay nawa sa inyo ang swerte na madalas kong sinasabi sa inyo. So basta magtiwala lang po tayo, sumampalataya, at uh, ganun lamang po ang sekreto para hindi tayo uh, pabayaan ng ating Panginoon. Ganun lamang po ang sekretong uh, ginagamit ko sa sarili ko. Uh, pero yun na nga, madalas niyong naririnig sa akin na hindi baling hindi na ibigay sa akin yung mga swerteng yon, basta ibigay ng diretso sa inyong lahat. Basta ang sa akin, ipagdarasal ko po kayo, naniniwala po ako sa ating Panginoon na wala po akong hiningi, hiniling sa Kanya na hindi po niya ibinigay sa akin. Kaya ang kahilingan ko lang po sa inyo, sa ating Panginoon, ay uh, mawala na ang inyong mga sakit at pagpalain kayo at ibigay na po ang swerte sa inyong lahat.